Ayan guys, dahil restricted tayo ng 2 hours, ikain na lang natin. Oh, kain na lang natin. Kasi, hindi naman ganun kalala yung binigay ni Lolo Mets eh. 2 hours lang naman. Nakakadalaw pa rin ako sa mga live. Kaya lang guys, hindi ako makapag-comment. Nakapag-tap-tap ako ng screen, kaya lang sa comment, sablay ako. Yun pala yung aking restriction guys. Kasi, nagre-reply ako doon sa aking live, sa aking comment section doon sa aking live ng mahigit 30 minutes. Bawal pala yun yung sunod-sunod ang pagkaka-reply mo. Siguro guys, kasi doon ako na-restrict kasi sunod-sunod. Siguro mga 30 minutes yun. Bawal pala ang ganun. Kasi dati naman, nagre-reply ako, i-reply ko yun lahat guys. Tinapos ko talaga yung mga comment. Hindi naman, wala namang nangyaring ganun. Nagtaka lang ako kanina, bakit ganun? So ayan, no? Tumambay ako doon sa live, hindi ako makapag-comment, kaya nag-out na lang ako doon. Pero matagal-tagal ako doon guys, siguro mga 10 minutes din, bumaba na lang ako, di ba? O, kakain na lang ako nito. Ayan, kain tayo. Oh. No? Nakita ko yung binigay sa akin na ano, yung birthday ng pamangkin ng asawa ko dun sa rep. Nung ano pa to eh. Nung August 11 pa, anong petsa na ngayon. Hindi ko pa nakain. Dahil kanina hindi ako makapag-comment doon. Eh di, pumunta ako sa rep, kumuha ko ng pagkain. Ito nakita ko. <laughs> Ano ko din, kakain din. Kain ka din? <laughs> Kain na lang tayo. Restricted tayo 2 oras. Na? Na. And the first time guys, ngayon pa ako na-restrict ni Lolo. Simula nung naumpisa ako. Siguro nga ayaw na ng gano'n na sunod-sunod yung pag-ano natin, pagre-reply natin. Siguro kailangan may pagitan, may pahinga sa oras. Yun na. Ito yung anak ko guys. Oh, ay, tingnan mo. Huwag ka na mag-ano, huwag mo nang dukutin. Ba? Sarap. <laughs> So, ayan guys. Kain na lang tayo. Eh, kain na lang natin. Restrict natin. <laughs> Ang sarap ng pizza guys. At saka yung cake. Binigay lang din kasi ito ng ano eh, ng asawa ng ay kapatid ng asawa ko. Kasi nga birthday ng anak niya ng August 11 ba yan? Ayan. Hindi ko nakain. Nasa ref lang. Ngayon ko lang naisipan kumain. May pagkain pala ako sa ref. Sarap. Ayun guys, thank you so much for watching.